Mabuang ka sa ano sa tubig kay flowing gyud ang tubig na dili siya stuck ang tubig, so why hugaw kung mangihi ang mga ihi, mag-flow lang yun siya. Pag day tour fifty, tapos three hundred ang cottage. Oh, okay na kaayo oy. Pag sulod nimo diri, gusto kag butong, <laughs> mawa lang ka. Bongga uy, dagdag ilang mga kuy oh. Lami na kay ana-ana oh. Kanang ana <laughs> ay, pwede din natulgan na ang taas.
Oh, na may laut, mura siya lauting.
Ah, lauting din yung taas. three hundred po ni, three hundred po to. Ay, kagwapo diri. Tama gyud ingon ni Kuya Wawaw, gwapo gyud ay diri. Ah, okay. Pero dili ba kanang nay mo overnight pila man pod?
Ay, wala lang, gilibre lang sa tag-iya.
Ay, mao ba? Ay, bongga dali. Libre din ni sa tag-iya. Thank you so much, Sir Titing Arana. <laughs> Ay, ay, nairing. <laughs> Hello, Pak! This is Miko Pogay. Welcome to Malabog! Oh my God, gituyok yun nako tanang mga gwapo nga resort diri og karon naa na pud ta sa Titing Arana Family Farm Resort. Maupya Uwig. Ah, this is blessed with nature's potable flowing water. So kung gusto mong mo contact diri dara zero nine two nine, eight one two one, two four seven. Naa ta karon sa Purok twenty-four Taloytoy, Malabog, Davao City. And dali na, sulod ta. Bakta, ay, to ara. In fairness, nakita na nako ang bongga kaayo nga. Ay, gwapo. Ay, lami ni siya. So, another baktas. So, pagsulod nimo, kay murag, kung isulod ang sakyanan, murag lisod abot lang, pero mas maayo nga mobaktas ta para makita gyud ninyo kung unsa kahago. <laughs> Kung unsa kahago magligid-ligid diri, ana. Ay, bongga gyud ay siya. Niingon sila nga bongga lagi daw. Ingon si Kuya Wawaw. Perfect gyud ay siya day. Pwede ka magpadidit diri. Ana. Ang problema ba? Wa ta nananghin mag-vlog diri. <laughs> Gabot-buot ta diretso. <laughs> Wala ba kay balo ang tag-iya diri hala kagwapo. Ay, ka-clear sa water uy. Blue kaayo day, clear. Crystal clear. Uh, <laughs> tuhod sa tiguang. <laughs> Aray. Asa man nagyanan diri? Okay. Perfect. Let's pasok na na nata diri sa iyang bungad. Labanan nato ni. Ayan. Dara. Ay, guy, pagpasok pala hala kagwapo sa mga balay oh. Gwapo kaayo. In fairness. Wala sila rates dito no. Siguro na diri ang ano. Kabongga. Lami gyud ay diri day. Tama gyud ay giingon ni Kuya Wawaw.
<laughs> Oh. Pagsulod nimo, perfect na kaayo. Te, mag-vlog ni te. Ayan, so pagsulod nimo diri, gusto kag butong, <laughs> mawa lang ka. <laughs> Pwede, oh, dara na yung mga pangalan si Jeff kaya nangaligo ni diri. Ay, kagwapo diri. In fairness, shh, behave. Be. Ay, kalami sa tubig, purya buyag. Very clear. Gwapo kaayo. Ti, tagpila man ning kuan diri ti, kani. Pilang entrance diri ti? fifty pesos? Oh. Kani pila ni te? three hundred? Oh, three hundred ra ni siya. Unya, fifty pesos ang imong entrance, kani three hundred ni siya. Okay na kaayo uy nya pagkahuman salom-salom mo. Ya kani mao ni siyang dako nga pool. Ay makita ninyo diri. Dako gyud siya nga pool, sobra dako kay siya. And kani mga pambata, pwede diri ang pambata. Uy, gwapo kaayo. Ay, hindi gid akong ano. Lami na kay ana-ana oh. Kanang <laughs> ana ko pre buyag. In fairness. Ah, napod sila yung mga inaani diri. Kani diri te. one hundred ni. Ah, one hundred pesos daw ni siya. Oo, so ana. Napa ni di mao napa ni sa ilalom? Ah, mao na ni diri. Ah, okay. Oo. Kani siya. So kato one hundred po daw to didto. Kani diri napod sila eh. Oh, napod sila ingon ani diri. Mag ano-ano ka. Flowing tanan. Very very hamloy ang ang view diri day. Relaxing tapos kana ilang family tan-aw na to ni ilang room bi kay murag gwapo. Gwapo ni ilang room ba. Tama gyud ingon ni Kuya Wawaw, gwapo gyud ay diri. Perfect gyud ay siya. Very very relaxing. Te kanang overnight na di te? Tagpila po na dira? Ha?
Kaya bago lang dili magkano sa taas.
Ay pila man ni? Ay, pwede din natulgan ang taas.
three hundred. Oh, na may laut, mura siya glauting.
Ah, lauting din yung taas. three hundred po ni, three hundred po to.
Ah.
Kani diri, kinsa may tag-iya ang Ay, dili dili na libre sa sa tag-iya gyud na.
Ah, Arana. Pwede lang kung oh, sa tag-iya lang matulog, pwede po sa sa Katedesa, taas naman tutulganan.
Ah, pwede mo tan-aw mi.
Ah.
Tan pila mi bayad diha?
Wala, sige sakto.
Ah, okay. Pero dili ba kanang nay mo overnight pila man pod?
Ay, wala lang, gilibre lang sa tag-iya.
Ay, mao ba? Ay, bongga dali. Libre din sa tag-iya. Thank you so much, Sir Titing Arana. <laughs> Dali sulod ta.
Okay, sa kauna mo. Ay, bongga, ano lang, ah. Mura lang siya ano diri. Kaunanan and everything. Ah, pwede ka mag ano. Saka ta sa taas. Tanaw na to. Ah, ay, ay, nairing. <laughs> Nainilok na ko. Dili ta. Kamo na isa ka dito sa kasa dito dito B. Para na live ang video. Sige, go. Tanawa. Bongga ba makita diha? Ang perfect kaayo. Ay, ang overnight, ti pilay bayad sa overnight ani te? one hundred lang? Unya mo renta na ka diri og
Oh, five hundred na siya pag overnight.
Ah, pag
Nanam nanam gumi lifeguard good.
ah pag overnight five hundred na.
Ah. Ah. one hundred per head then five hundred ang cottage.
Ah, pag pag day tour fifty.
Ah.
Tapos three hundred ang cottage.
Ah.
Oh, okay na kaayo oy.
Pag overnight, magmahal siya kay kuan.
Unsa mang oras ang day tour diri?
Depende, mga kung na size okay ra, pwede siya mangitngitan.
Ah.
Ah, depende ra kay okay ra man sa mga tag-iya ni.
Ay, dili sa stricto.
Dato ra man gud.
Oo. Nya kato dito, ang mao na ni siya diri. Nya kato dito, unsa man to dito te?
Balay sa igsuon sa tag-iya dire.
Ah, so dili to pa parentaha.
Dili.
Ah, kuan lang, nag rest house lang.
Kanang para sa nang maguli sa Davao diya sa magpundo.
Ah, okay. So kani ah, ang kuan. Gwapo pod, gwapo day siya tini. Ingon lagi sila nga ingon si Kuya Wawaw nga kuan kaayo, gwapo kayo ang Arana.
Oh, nagaligo man sa dire.
Di ba na pa day bongga kay diri unga mga ano, pero bawal ni siya ano ha, bawal ni siya kanang bingwiton. Bongga uy, dagdag ilang mga kuy oh. Napuy pa kuan diri, bongga lami lami. So, unsa pay gihulat ninyo kung mobisita mo sa Malabog, lampor na sa ninyo tanan. Tanang destinations, labi na kaning Arana Resort. Ah, Titing Arana Farm Resort. Ayan. So, maopya uwig. So, bongga gyud kaayo. As, pila ni ka feet eh? O, seven feet. Bawal ang diving. Ah, bawal ang diving pero lami gyud kaayo siya as in promise. Mabuang ka sa ano sa tubig kay flowing gyud ang tubig na dili siya stuck ang tubig. So why hugaw, why kuan, kung mangihi ang mga ihi, mag-flow lang gyud siya. Kaya dali na mo diri sa Arana, unsa pay gihulat ninyo, go na! Te, ato na mi te, salamat te. Ayan, so karon manguli na ta, tan-aw nato kung unsa kahangak. Ayan, oh, di ba? Ingon ko sa inyo <laughs> hangak. Let's go na. Ayan, so ana lang siya gwapo. Very, very, at saka barato. Barato na day sila. Labi na ilang mga cottage. three hundred tapos day tour five hundred. Okay na na, uy.
Pwede na mo mag lampornas diri. Charing. Dalaon ako diri si Kemi. Ay! <laughs> Maglampornas mi diri ni Kemi do. <laughs> Yes, cuddle cuddle on the floor. Cuddle cuddle sa ilalom way tugpahay. <laughs> Ilalom.